Yan, naglalakad sila. Mag-aama. Oh, punta kami dyan. Ito na. Oo, ito na naman. Tabi ka. Oh, takbo pababa. Oo. <laughs> Oh, tignan niyo mga guys, oh. Sa gilid. Gilid lang. Aray, aray, aray ko. Ang sakit ah. May nagbato pa. Ang bibilis naman itong mga kasama ko.
Ayan na. Malapit na kami. Pwede naman pala ibaba yung sasakyan, ah. Naglakad pa tayo. Ayan.
Sakto na, wala na parkingan.
Oh, ah?
Sakto lang, walang parking.
Ay, walang parking, ah. Ah, bis na. Dito na kami. Ayan. May entrance. Ayan. Nakapila sila.
Ay po, sir, ilan po kayo?
Apat.
Ilang taon na po ang mga bata?
8, 9.
Magkano po ba ito?
Opo. Sandali po,
Ayan.
Ilang po?
Nandito kami sa entrance. Nakapila sila. Mag-hello ka, GC. Ayan. Si Papa, oh.
Isang name lang po dito, sir. Dito na po, dito.
Ayan. Nagsulat na si Papa. Ayan, dalawa. Paupo na. Ay, ang ganda. Ang ganda, oh. Tingnan niyo mga guys. Ang ganda pala dito. Maraming namamasyal. Ayan. Ayan. Nagbayad na si Papa. Ayan. Ang ganda, oh. Ano?
Bahay niya.
Andito po kami sa park.
Oh. May tatak pa ba?
Ito muna kayo, sir. Ha?
Tatak daw, tatak.
Oh, yan. Nagtatatak sila.
Oh, tatak. Oh, ma, dito kami.
Sige po.
Thank you.
Thank you po. Oh, tara na. Halika na, Jake. Dito na tayo. Baba na kami. Papunta na kami doon. Wow, ang ganda ng view. Mas marami na tao bukas kasi. Kaya ngayon kaming pumunta.
Ayan, isda.
Ano yan, isda?
Pasok tayo dyan, oh.
Uy, wala. Walang isda dyan.
Oo.
Doon. Ayan. Siguro, tignan mo ni Kuya Jake Jake. Umupo na. Doon, baba ka doon. Oh, ni Papa.
Pala doon.
Ha? May ilog?
May ilog doon, oh.
Saan?
Ay, may ilog pala dito, ma.
Ay, may ilog nga. Ay.
Mama, ilog.
Oo nga, may ilog. Kaka-video ko na, ang baba. Yan. Ang ganda dito, guys. Oh. Sige, lakad. Punta tayo sa taas. Dun, oh. Tabi-tabi po.
Maximum 2.
Magtabi-tabi kayo, GC.
Ayun, ang bababa na sila.
Oh, yan. Yung dalawa kong anak, oh. Nakaupo.
Ay, dito.
Oh! Sa duyan daw siya, dapat.
Dana.
Oh, tignan mo. Sa wakas, hindi hiningal si Papa, oh. Akyat baba dito. Tibay buto yan.
Paakyat eh.
Jik, Jik, wait lang, GC. GC, may tao pa dyan, anak.
Baba kayo dyan.
Baba kayo muna.
Ang ganda. Doon tayo, oh, doon, oh, doon, oh. Ang ganda tignan, oh, ano? Mm.
Ano yung view, oh. Tignan mo yung dagat, oh.
Dagat nga, ilog yan.
Ay, dagat. Ilog pala.
Ilog. Saan yun? Yung ilog, oh.
Ayun, oh. Zoom.
Oh, wow. Ang ganda, oh.
Grabe, oh. Yung mga bundok. Yung mga bundok, kalbo na, oh. Kita ko sa inyo. Ay, ito, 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 ito. Yan, kalbo. Kalsada, may ginagawang kalsada ron. Ayun, oh. Yun yung bundok, kalbo, oh. Zoom in natin. Oy.